So ang dito banda is a private, private ang dito. Pati ang dito naman sa tabi ng airport, ito private din. So yung sa kinuha lang ng gobyerno, ito lang parte at saka ito. Ang target nila, ito yung poste. Ito yung target nila, ang poste. At yung last, itong may poste dito sa bakod. So nag-umpisa na pala sila sa pagsaminto dito. Itong uh, bypass road dito sa gilid ng Davao International Airport. 안녕하세요 여러분, 잘 지냈어? 잘 지냈어요? 먹고 싶어? 행복했어. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe, like, and share. Ngayon puntahan natin ang bypass road dyan sa gilid ng International Airport dito sa Davao City. Tingnan natin kung uh, sinaminto na ba itong uh, bypass road sa gilid ng airport. So tara, let's go. Si, so ito yung uh, C P Garcia Diversion Road. Ito patungo ng uh, Panacan. Then nandito rin ang Davao International Airport. Pero ang main vlog natin itong gilid ng International Airport na ginagawang bypass road. So tingnan natin kung uh, sinaminto na ba itong bypass road dito sa gilid ng International Airport. So ito yung puntahan natin. Mula sa Buhangin, ito yung C P Garcia, palabas ng Panacan, then Davao International Airport. Dito nakikita natin banda, sinimulan ng bakbakin ang dito banda oh. Ito sinimulan ng bakbakin. Binakbak lang dito banda. Kasi dito lalabas yung uh, bypass road mula sa gilid ng International Airport. Ito yung binakbak nila dito, sinimulan ng bakbak. So hanggang doon yung bakbak. So ang katabi lang nito is uh, Davao International Airport na. So ito yung binakbak dito. Sinimulan na.
So mula dito, ito yung bakod lang pagitan. Then ito na yung uh, bypass road dito sa gilid ng International Airport. So ito na yon. So bakod lang ang pagitan. So ito na yung uh, bypass road dito. Yon ang Lavinia Bridge. So nakita natin dito, uh, sinimulan na sa pagsaminto dito. So nag, nagbuhos na pala sila ng saminto dito. Ito oh. So dito nagsimula na sila sa pagbuhos ng saminto. Mula doon. So mahaba-haba na pala yung uh, nasaminto nila. Abot na pala sila doon, no? So tingnan natin gaano nakahaba yung uh, binuhusan ng saminto dito sa bypass road sa gilid ng Davao International Airport. So dito may ginawa na sila sa parang uh, tainga-tainga ng uh, road. Ito tainga. Dal- parang shoulder, shoulder. So ang, ang haba na pala, abot na pala doon, no? Yung uh, sinaminto. So nag nag-umpisa na pala sila sa pagsaminto dito. So maganda ito. Maganda ito, good news, good news. So magagamit na talaga ito sa mga pub public utilities, mga private, mga vehicles dito. Habang uh, masikip yung traffic, so ito mababawasan yung traffic dahil uh, mayroong uh, bypass road dito sa gilid ng Davao International Airport.
So hanggang dito ang kanilang uh, nagawang saminto. So malapit na lang sa tulay. Tingnan nyo ang haba na ng ang ginawa. Ang inumpisahan nila sa pagbuhos na saminto dito sa uh, dito banda. Parang uh, left side, kung pa, pag palabas ka ng C P Garcia, dito sa left side. Ito naman yung right side. Ito yung papunta ng uh, Damosa Mamay Road. Ito yung palabas going to Damosa. So ito naman palabas ng C P Garcia. So dito banda ang sinimula na sa pagsaminto. So yung target nila, yung poste sa labas, yung poste. At dito, nakikita natin dito, ito yung drainage system uh, box culvert uh, ginawa nila. So ito yun, oh. Galing. So malaking tulong ito sa mga motorista, lalo na mabigat yung traffic ng Davao City. At dahil dito sa bypass road, unti-unting gumagaan yung uh, daloy ng traffic. So mag-i-equal na yung mga sasakyan dito sa Davao City. So ang tabi lang nito is uh, Davao International Airport. Ito, dito, ito yung uh, Davao International Airport. So ang dito banda is a private, private ang dito. Pati ang dito naman sa tabi ng airport, ito private din. So yung sa kinuha lang ng gobyerno, ito lang parte at saka ito. Ang target nila, ito yung poste. Ito yung target nila, ang poste. At yung last, itong may poste dito sa bakod.
So nag-umpisa na pala sila sa pagsamento dito. Itong uh, bypass road dito sa gilid ng Davao International Airport. Kasi mas malaking tulong kasi pag uh, umuulan kasi dito, bumabaha doon sa baba ng uh, Lavinia. Bumabaha doon. Pag umulan na malakas, bumabaha doon. So laking tulong ito, malapit na lang ito sa Davao International Airport. So ito yung buong uh, proyekto dito. So this is it.
Kita mo ani, kita mo ani no. Kani, nagpabuhat ko kasada diri. E tungod kani, asistalan man ni, asistalan. Ako'y nagpabuot, nagpabutang og dalan diri. Ay magtuo kay Dato Adlaw. Kay kanang si Dato Adlaw ay adlaw. Tanawa ro, hantod karon wa pa'y adlaw.